Earl? Parang narinig ko si Ate Mimi, ah. Nandito ba siya?
Pinaalis ko na siya. Salamat siya, di ko siya pinadampot sa pulis.
Bakit mo ginawa yun? Earl, nakakahiya naman dun sa tao. Wala naman siyang ginagawang masama.
Kailangan ba paulit-ulit ako? Hindi ko siya gusto.
Earl, kung makikilala mo si Ate Mimi...
Bakit lagi mo ba siyang pinagtatanggol? Siguro siya yung taga-konsinte sa inyo ni Rico. Siya ba yung kasabwat mo sa affair niyo ni Rico?
Earl, hindi!
Hindi. Alam ko, Sophia. Alam kong nagkarelasyon kayo ni Rico. Alam ko na, Sophia. Alam ko na lahat.
Earl, magpapaliwanag ako.
Hindi ko kailangan ng paliwanag mo. Hindi ko hinihingi ang paliwanag mo. Lagi kong iniisip kung bakit mo nagawa sa akin to. Siguro nagsawa ka lang sa akin. Naghahanap ka lang ng excitement sa buhay mo kaya mo pinatulan si Rico. Siguro nga kasalanan ko nga itong lahat dahil naging sobrang stricto ako sa'yo.
Hindi, Earl. Wala kang naging kasalanan. Ako ang nagkamali. Pero wala kang naging pagkukulang sa...
Huwag ka nang mag-apologize. Hindi mo kailangan mag-apologize. Matagal na kitang pinatawad. Gusto ko lang malaman kung may nararamdaman ka pa rin sa kanya.
Wala na.
Kung ganun, I want you to do one thing for me. Cut all ties sa pamilya ni Rico. Huwag kang makipagkita sa kahit sino sa kanila. Alang-alang sa akin.